Muling pinag-uusapan ngayon ang nakaraang ugnayan ng sexy star na si Katherine Luna sa teleserye King na si Coco Martin noon. Kamakailan ay humingi ng tawad si Katherine sa kay Coco dahil sa kontrobersyang kinasangkutan nila noon. Ano nga ba ang naging ugnayan nila? The Philippines Showbiz List presents, ano ang relasyon noon nina Coco Martin at Katherine Luna? Isa sa mga pinakabigatin at tinitingala ng artista ngayon ay si Coco Martin dahil sa kanyang husay sa pag-arte, mapateleserye man o pelikula. Nagsimula si Coco sa mga indie films at dito siya unang nakilala bilang isang aktor at tinaguriang Prince of Indie Films hanggang sa makapag-crossover siya sa telebisyon at ngayon kilala na bilang ABS-CBN's Teleserye King. Samantala, hindi lamang sa pag-arte nakilala si Coco dahil hindi maitatanggi ang angkin nitong kakisigan. Kaya naman maraming babae ang nahumaling sa kanya. Isa na rito ay ang dating aktres na si Katherine Luna na nakasama ni Coco sa indie film na Masahista noong 2005. Naging malapit ang dalawa at sinasabing nagkaroon umano sila ng relasyon. Noong mga panahong yon, nabuntis di umano ni Coco si Katherine. Sa isang interview ni Boy Abunda sa The Buzz kay Coco noong 2014, inamin niya na may nangyari sa kanila ni Katherine ngunit hindi sila nagkaroon ng relasyon. Ayon kay Coco, nagkamali siya dahil bata pa siya noon kaya mapusok at ang showbiz ay puno ng temptasyon. Magkasama lang sila sa pelikula at hindi naging kasintahan si Katherine. Dagdag pa ni Coco, lumalabas sila dala ng kabataan kaya may nangyari na hindi nila inaasahan pareho. Ikinuwento rin ni Coco kung paano sinabi sa kanya ni Katherine na buntis siya. Noong sinabi daw ni Katherine kay Coco na nagdadalang tao siya, hindi raw nagtanong si Coco pero sinabi niya kay Katherine kung ano ang gagawin at kung paano siya makakatulong dahil wala silang relasyon. Nasa kolehiyo pa noon si Coco, nag-aaral at wala pang matatag na trabaho. Parakit-rakit lang siya sa mga pelikula tulad ng indie films pero pinangako niyang tutulungan si Katherine sa abot na kanyang makakaya. Akala raw ni Coco ay ganoon ang setup nila. Tutulungan niya si Katherine bilang suporta kahit wala silang relasyon. Pero kailangan niyang panindigan dahil ayaw niyang maranasan ng magiging anak niya ang naranasan niya noon. Ang lumaki na walang gabay ng magulang dahil separated ang kanyang mga magulang at ang lola niya lang ang nag-alaga sa kanya. Gayunpaman sa lahat ng interview kay Katherine, sinasabi nitong si Coco ang ama ng kanyang ipinagbubuntis. Kaya naman umani ng batikos at masasakit na salita si Coco mula sa mga netizens. Paliwanag ni Coco, hindi alam ng mga tao na ginagawa niya ang kanyang responsibilidad bilang ama sa anak nila ni Katherine. Kahit nang manganak si Katherine, nandoon pa rin si Coco. Ngunit iba raw ang sinasabi ni Katherine sa mga interview. Ayon kay Coco, bilang lalaki, ayaw niyang patulan ang mga paratang.
Ayaw niyang i-defend ang sarili niya dahil alam niya ang totoo. Hanggang sa dumating ang panahon na nanganak si Katherine. Nag-try si Coco na ginagawa ang kanyang parte, pero masakit umano ang mga sinasabi ni Katherine sa TV. Hanggang sa dumating ang araw na nagsushooting si Coco ng Born to Love You sa Luneta, dinala ni Katherine ang bata kasama ang lola nito. Kinausap ni Coco sila at sinabi niya na gusto niyang ibigay ang pinakamainam na buhay para sa bata. Kinausap ni Coco ang lola. Nagtanong kung pwedeng kunin niya ang bata para mabigay niya ang tamang guidance at matustusan niya ang mga pangangailangan nito. Sa sobrang excited ni Coco, tinawagan niya ang kanyang manager at sinabing pwede nang makuha ang bata. Pero ayon sa manager niya, kailangang idaan ito sa legal na proseso. Dito na napag-usapan ang tungkol sa DNA testing. Pumayag naman daw ang lola na ipa-DNA test ang bata. Sa kasamaang palad, lumabas sa resulta na negatibo. Hindi anak ni Coco ang bata. Nasaktan si Coco sa naging resulta ng DNA test dahil bumalik sa kanya ang lahat ng masasakit na salita na natanggap niya noon mula sa mga tao. Pati ang lola ni Coco ay nahiyang lumabas dahil sa tingin ng mga tao ay responsable si Coco. Para kay Coco, gusto niyang akuin ang bata kahit hindi niya alam kung paano. Gusto niya maging responsable dahil hindi niya nais na may batang lalaki na walang ama tulad ng naging karanasan niya. Pero sa kabila ng lahat, tinanggap ni Coco ang katotohanan at nagpatuloy sa kanyang buhay. Naikwento na rin noon ni Coco ang estado ng kanyang pamilya na pilit niyang pinagkakaisa kahit naghiwalay na ng matagal ang kanyang mga magulang. Samantala, matagal nang nawala sa mundo ng showbiz si Katherine. Ang huling balita tungkol sa kanya noon ay nahuli siya kasama ang kanyang live-in partner dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Katherine admitted her fault and apologized to Coco. Kamakailan, isang emosyonal at prangkang panayam ang isinagawa ni Julius Babao kay Katherine para sa kanyang YouTube channel. Dito, binasag ni Katherine ang matagal niyang pananahimik ukol sa kontrobersyang bumalot sa kanya at kay Coco, kung saan pinagdududahan ang tunay na ama ng kanyang anak. Inusisa muna ni Julius si Katherine kung paano sila nagkaroon ng relasyon ni Coco. Paglilinaw ni Katherine, hindi yun relasyon kundi mutual understanding. Nagkatrabaho raw sila noon sa isang indie movie. Nakikitulog pa raw noon si Coco sa tirahan ni Katherine. Kalaunan ay bigla raw tumamlay ang kanilang pagkakaibigan. Naging madalang ang kanilang pagkikita. Pagkatapos ay may nakilala raw na isang Chinese businessman si Katherine at may nangyari sa kanila. Nasundan daw ito ng muling pagkikita nila ni Coco na noon ay hindi pa gaanong sikat. Makalipas ang 3 buwan, nadiskubre ni Katherine na buntis na siya. Hindi raw sigurado si Katherine kung sino ang ama ng batang nasa kanyang sinapupunan. Pero iginiit ni Katherine na pagkapanganak niya sa anak ay hindi siya humingi ng kahit na anong suporta mula kay Coco. Pero habang lumalaki raw ang bata, doon napansin ni Katherine na mas nagiging kamukha nito ang Chinese businessman na nakasama niya ng isang gabi.
Dito na raw nabuo sa isip ni Katherine na hindi si Coco ang ama ng kanyang anak kundi ang businessman. Pero hindi niya yun inamin sa publiko. Aminado si Katherine na matagal siyang tumanggi sa mga nais mag-interview dahil hindi niya alam kung paano haharapin si Coco. Ayon sa kanya, pinangungunahan siya ng hiya at takot. Bagamat gusto raw makasama ni Coco ang bata, tumanggi si Katherine dahil alam na niya ang katotohanan. Hindi si Coco ang ama ng kanyang anak. Inisip niya ang kapakanan ng bata at kung paano ito maaapektuhan kung mas lalong lumala ang issue. Sa panayam, sinabi ni Julius na naging pagkakamali ni Katherine ay hindi niya agad inamin kay Coco ang katotohanan. Bago pa raw nangyari ang DNA testing, pinili na ni Katherine ang manahimik at lumayo sa showbiz. Nahihiya siya at hindi niya alam kung paano haharap sa publiko, lalo na kay Coco na naging mabuti sa kanya kahit noong una niyang sinabi na siya ay buntis. Sa kabila ng lahat, masaya raw si Katherine para sa tagumpay ni Coco. Saad niya, deserve ito ni Coco dahil alam niyang nagsimula ito mula sa indie films at nagsumikap para marating ang tagumpay na tinatamasa nito ngayon. Tinanong ni Julius kung ano ang mensahe niya para kay Coco at sagot ni Katherine ay sobrang hiyang-hiya siya sa lahat ng nangyari. Umaasa siyang balang araw ay mapapatawad siya ni Coco. Nagpasalamat din si Katherine kay Coco dahil sa kabila ng lahat, hindi siya iniwan nito nung sinabi niyang siya ay buntis. Bagkus, nag-effort pa raw si Coco para maging responsableng ama kahit hindi pala ito totoo. Naluha si Katherine habang inamin niyang nadala siya ng kabataan at maling desisyon, kaya humihingi siya ng tawad sa lahat ng nasaktan niya. Nabanggit din ni Katherine na nakontak niya ang Chinese businessman na tunay na ama ng kanyang anak, ngunit hindi na raw ito sumagot, lalo na't kasal na ito sa isang aktres. Sa kabila nito, tinanggap ni Katherine ang lahat ng nangyari at itinuturing itong bahagi ng kanyang buhay. Pagkalipas ng 4 na taong pagkakakulong, naniniwala si Katherine na may dahilan ang lahat. Sinabi niyang kung hindi siya nakulong, baka raw patay na siya ngayon o kaya parte pa rin ng isang malaking sindikato. Nang tanungin kung ano na ang pinakamalaking pagsisisi niya, mabilis niyang sinagot na ito ay ang hindi niya pagiging mabuting ina sa kanyang 7 anak noon. Ngunit sa ngayon, bumabawi raw siya sa kanila. Nagtatrabaho siya bilang performer sa mga shows tulad ng pole dancing upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Katherine to join Batang Quiapo after eye surgery with Coco's help. Sa kabila ng mga pagsubok, inamin ni Katherine na gustong-gusto niyang bumalik sa harap ng kamera. Gayunpaman, hindi pa ito posible dahil kailangan pa niya mag-ipon para sa operasyon ng kanyang kaliwang mata. Ayon sa doktor, may pag-asa pang bumalik sa normal ang paningin niya, ngunit kailangan itong maagapan. Ayon sa ulat ng Bandera, nang makarating daw ito kay Coco, hindi siya dalawang isip na mag-abot ng tulong. Ipapaopera muna niya ang mata ni Katherine bago niya ito isama sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo. Sa ngayon, wala pang pahayag si Katherine tungkol sa alok na ito, ngunit maraming mga fans ang sabik at nag-aabang sa kanyang pagbabalik.